O, ikaw! Ikaw nga, o, lulutuin na natin to. Gagawin natin special ang luto dito sa itlog na to. Kasi medyo mahirap buksan to eh, kaya gagawa tayo ng ano. Sayang kasi kung masisira siya. Alam nyo ba sa Shopee, ang presyo ng shell na to is one thousand na. Paano kaya yung laman pa? Oh, lamig. Kaya gagawa tayo ng uh, special menu ng itlog ng ostrich. Oh. Lalagyan natin ng bacon. Unahin natin lutuin na yung bacon dito sa induction. Alright, let's go. Open up na tayo. Open up. Uy, ang tigas. Oh, matigas. Matigas siya. <laughs> Ito, pagka hindi siya nadali dito. Yun. Ayos na. Huwag sanang masira.
Okay,
Eh. Pag sunny side up kasi to, medyo madugo. O M G. Ayan na. Kung gagawin kasing lampshade to, lalakihan mo rin na may butas nito eh, kaya okay lang. Medyo malaki yung butas. Tapos, ang hindi lang natin makukuha dito, yung buo, yung buong egg. Alright. Ito na ang moment of truth.
We're going to remove.
Alright. Ang maiiwan kasi dito, yung, yung ano, yung egg yolk.
I found some glow here. Okay, we can also use
Kaya kailangan mo sundutin to.
I found some in flourishing under the tree. Since it is real, it's, it's a present Halloween.
Hmm.
That's why we're going to put I <laughs> this one.
O M G.
<laughs> Okay, we're done In this part, before we proceed, do you have any questions?
Ito na, lalabas na yung ano.
Okay, now let's proceed to comprehension. Please look at the direction.
Labas na pula.
Let's check the questions if you will answer later. Please look at the question, answer, and then why. Number one. How do researchers believe great whales might have help control carbon? How does researcher believe great whales, whales might help control carbon? Number two. What age can some whales live up to? What age can some whales live up to? Number three. Where do the largest whales go when they die?
Nasira na yung egg yolk niya.
Where do the largest whales go when they die?
Pero okay lang kasi scramble talaga gagawin ko dito.
Please now proceed to the direction and qualify.
Tak-tak mo. Tak, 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 tak. Sarap ng breakfast na to. Oh. Alright. Ang dami, oh. Halos mapuno-puno. Tingnan nyo guys, ah. Oh, sobrang dami. Alam niyo ba yung lalagyan na yan?
Yes. Once again. Okay, uh, I play it one more time.
Okay.
Yes.
Ayan, okay na ang itlog ng ostrich.
For me,
Ayan, oh. Napakadami. Tingnan niyo. Sobrang angas.
I think uh, for me it's also no.
Oh, dami.
Maybe the maybe the researchers think also before.
Let's go. Pasarapin natin ito ng husto. Yan, simulan na natin iluto. Ayan, lalagyan natin ng cheese, butter, onion, bacon, saka ng tomato. Alright.
Ayan, halos kalahating butter <laughs> nilagay ko. Special eh, syempre. Malalaman natin yung lasa mamaya. Malalaan. Yan, inano natin yung butter. Ayan na ang scrambled egg. Let's go! Dami! Almost puno. Hindi na natin kontrol ng apoy. Slow cooking lang siya. Aha. Slow cooking. May dumungaw na naman. <laughs> Ayan na. O, di ba? Lalagyan natin ng pang mekos-mekos. Yan, binudburan na natin ng cheese. Hindi naman siya masusunog kasi slow cook lang siya. Slow cook, tas matubig siya eh, oh. Ang dami, di ba? O M G, ang sarap nito. Sana maging successful. Maging masarap siya.
Amoy butter.
Yes, it's butter. Lagyan natin ng bacon. Sobrang special na nito. Ito lang breakfast na, guys. And guys, so napakabango ng amoy. Amoy butter. So, ayan, oh. Lalagyan na natin siya ng toppings. Kasi halos almost ano na siya, almost done. Ooh, sarap nito, guys. Parang pizza pie siya. Pizza pie. Hindi kaya O A tayo sa toppings na to, guys. Look, kaya ano, closer look. Wow! Sarap, di ba? O, takpan natin. Okay. Yan, okay na ang ostrich egg natin. Titikman natin, ha?
Credit card. When you have a meal in a restaurant, do you pay by credit
Okay? Okay, titikman natin yung ano. Wala tayong mapaglagyan malaki, kaya dito lang muna sa ano.
A meal in a restaurant.
Dito. Tikman natin kung ano lasa.
I generally pay by I, I generally pay by.
Hmm.
And who takes the money from the who takes the money from the waiter? Takes the
Oh, init. <laughs> Mainit.
takes the money for the meal. I want to go from here to the station. I go along A B C Street.
Parang baka itlog lang.
Yes. If you want to go from here the station to the station, you must go along A B C Street.
Ang dami kong nilagay na pang mekos-mekos. The best, ang sarap.
Which street do you walk along when you go home? Which street do you walk along when you go home? I walk along.
Pwede na breakfast to.
I walk along.
Mmm. Itlog ng ostrich pang survival mode.